Magandang buhay mga sir. So bumili tayo nitong thermostat ni Tama. So made in Japan siya, no? Made in Japan. Kasi yung nabili nating sasakyan is wala pala siyang thermostat, no? So inalis pala ng may-ari yung thermostat. Kaya pala napansin ko na parang manginig yung sasakyan natin, ano? So ganun pala kapag ka walang thermostat. Kasi yung makina mo malamig. Kasi tapos isinara pa yung bypass hose. Ibig sabihin yung daloy ng coolant o ng tubig ay dire-diretso lang yung ikot doon sa makina. So laging mataas yung ano niya, laging mataas yung minor niya kasi nire-reach nung makina yung tamang init nung sasakyan. Kaya mas lalakas ka sa diesel o sa gasolina kung hindi nare-reach nung makina yung tamang init. So, ganun pala yon. So, based on my experience, simula nung kinabit ko itong thermostat, naging maganda na yung andar ng makina natin, ano? Mabilis na siyang uminit, mabilis nang mag-stable yung minor niya simula nung may thermostat. Nung walang thermostat, eh napakanginig niya, no? Tapos parang nagwiwigil-wigil, sumasayaw-sayaw yung makina natin kasi nga malamig. So malakas sa diesel yun kapag ganun. Kasi kailangan mo pang i-redondo yung silinyador para mapainit kaagad yung makina. Pero kapag may ganitong thermostat, eh mabilis nang mapainit yung ating makina. So mas naging efficient siya sa fuel. So eto palang thermostat na ito, bigyan ko lang kayo ng konting idea. Ito para siyang gate, ano? Nakasara siya. Para sa mga baguhan lang po ah. Nakasara siya. Ayan. So walang ibang papasok. Dito kasi dadaan yung malamig na coolant eh, no? Walang ibang makakapasok dito. Nakasara lang siya. So yung coolant na nasa loob ng makina, paikot-ikot lang yun hanggang sa madaling uminit. Ibig sabihin, madaling iinit yung coolant, madaling iinit yung makina. So magi-stable kaagad yung andar ng ating makina. Ngayon pag na-reach na nung makina yung tamang init, ano, bubukas na ito. Bubukas na ito, magpapapasok siya ng coolant. Ano, ang naalagay dito ay teka, nakikita ba? 76.5 degrees centigrade, ano. So pag na-reach niya yung init na yan, bubukas yan. So magpapapasok siya ng coolant dyan para ma-maintain yung tamang init. So para hindi naman mag-overheat yung makina, so papasok dyan yung malamig na coolant. So napakahalaga pala nitong thermostat na ito.
So yung ibang mekaniko, inaalis nila ito. So kay hindi daw mahalaga. So para sa akin mahalaga to, no? Kasi pag walang thermostat, ang tagal bago mo mapainit yung makina mo. Tsaka yung minor mo eh hindi maayos, ano, hindi ganun kaganda. Kasi laging malamig yung makina eh. Eh ang kailangan ng makina, uminit siya para maging efficient siya. So yun lang mga sir yung aking idea rito. Nga pala, meron nga palang ibang thermostat na may butas dito, ano. So ang tawag doon ay jigger valve. So yung jigger valve na yun is doon pala dumadaan yung hangin, ano, para hindi mag-lock yung mga bubbles. Pero ito meron din siya. Ibang modelo naman siya, ayun yung butas niya, may butas siya para hindi mag-lock yung hangin. Pero yung iba nandito, meron dito sa taas na ito. So ang pagkakabit nun is 12 o'clock position pag kinabit mo siya. So yan lang mga sir yung aking experience sa thermostat. Ang bili ko nga pala dito is 550 pesos, ano. So yun lang. Kung nagustuhan yung video natin ngayon, pa-subscribe naman po bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat. Ingat.